Kylie Padilla emotional nang maikwento niya sa Fast Talk with Boy Abunda ang tungkol sa kanyang failed marriage. Aniya, inilaban niya ang kanyang marriage kahit hindi na siya masaya, pero nauwi pa rin sa hiwalayan. But because I made a promise of marriage, even if sabi ko sa sarili ko, okay, if I'm unhappy now, and magiging ganito na yung setup namin, ipaglalaban ko pa rin para sa mga anak ko. Inubos ko, nauwi din sa hiwalayan. Ani ni Kylie, hindi siya noon talagang naniniwala sa marriage, pero ginawa niya para maranasan ng anak niya ang buong pamilya. Sa totoo lang, I don't believe in marriage. I don't. But because I want my kids to have a whole family, I did it. I did it because gusto kong maranasan nila yon, yung buo, yung family namin. Nilinaw naman niya na wala siyang pinagsisihan. Walang pagsisisi kasi my kids have a really good relationship with their dad until now. Narito ang ilan sa mga naging reaksyon ng ating mga netizen sa isyong ito ni Kylie Padilla. Lahat ng ina ang unang pinangarap pag pinasok ang marriage life e yung maibigay mo sa anak mo ang buo, masaya at kumpletong pamilya. Kaso kahit anong laban mo, kung di kayo parehas lumalaban at hinangad ang buhay na, na di komplikado para sa mga bata ay mapupunta pa din sa wala. Di mo man po nahanap yan sa ex mo, lagi mong tatandaan andyan palagi ang mga anak mo, magsisilbing lakas mo para bumangon uli. Yan ang sabi ni Ma'am Jessa Ruelo. Ani naman ni Ma'am Puchi Jo, malalaman mo talaga na ikaw na yung mabut yung may mabuting puso kapag di ka man lang nagsasalita ng pangit sa taong nakagawa sa'yo ng hindi maganda. Salute. You're a superman. Sabi ni Ma'am Karen Marcelo, pag nanay talaga, mas iisipin natin ang kapanganak, kapakanan ng mga anak natin. Yung kahit nauubos ka na, basta buo pa rin ang pamilya. Ganun talaga, napapagod na ang puso mo kahit gusto mo pa, wala nang magagawa pag ang puso ng babae ang napagod. Hihinto na lang yon at kusa kahit ubusin mo pa at isipin kaya. Mahirap pag ang babae na ang sumuko, wala na talagang magagawa. Ang lalaki pag nag magdadagdag lang yan kahit sabihin mo pa na makahanap siya ng iba-ibang babae, ikaw ang pinakasalan, ikaw ang mahal niyan.
Sabi naman ni Ma'am Blanca Villamel, for my opinion lang Kylie, basta be a good mom to your kids. One day sila ang gagabay sa'yo, we, we never know. Sa'yo na mas better person sa kanya, di ba kaya ipakita mo sa kanya na di siya kawalan sa buhay mo and be strong, okay? Basta wag kang iiyak sa harapan ng loko na yan. Ipamukha mo sa kanya, di siya kawalan sa buhay nyo. Or buhayin mo mga anak mo para may ipakita mo sa kanila na kaya mo silang palakihin mag-isa. Sabi ni Ma'am Adias Lugab, that's life. Hindi lahat ng gusto natin ay yun na yun lang ang masusunod sa marriage kasi couple o partner yan. At once na bumitaw ang isa ay wala na, toxic na ang pagsasama, but at least ginawa mo ang lahat. So save it, Kylie. Sabi naman ni Dan Dre, just want to let you know that it's because of the trauma of your fam in the past. Dala mo siya till magkasariling fam ka. It's really sad being a beautiful lady with a broken heart. Baka masyado lang naging demanding and expectation mo from your relationships. That's why you suddenly gave up. I really believe in saying na kapag ang babae na ang umayaw, tapos na ang relasyon. Sabi naman ni C A. Guangco, kapag produkto ka ng sirang pamilya, hindi mo na iisipin sarili mo. Iisipin mo na lang yung anak mo dahil ayaw mo ngang lumaking walang buong pamilya. Pero minsan nakakapagod din magstay sa isang relasyon na ikaw lang ang nagpapahalaga. So, ayan guys, thank you for watching. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please click subscribe and hit the bell button para updated ka pag may mga bagong upload tayo. Thank you for watching guys.